Masarap yan, Diana.
Apa.
<laughs> Oh, dito ka natitira sa bundok. Payag ka dito?
Hindi po.
Oh, ba't ayaw mo dito? Ha?
Walang kalsada po.
Ano, ano?
Wala pong kalsada.
Wala. Katuwang sa ginagawang bahay o bahay kubo ni na Ate Mary Ann. Ito, nagkakaingin sila dito. Pagtatanim sila. Malawak tong tatamnan nila dito. Sipag kasi nung pamilyang yun ni na Ate Mary Ann. Tulong-tulong yung kanyang mga anak. Kahit yung asawa niyang may sakit, hindi naman nagpapabaya. Kumikilos kahit bawal sa kanyang magtrabaho ng mabibigat. Itong lugar na to, binigay sa kanila para pagtayuan ng kanilang munting tahanan ni Nanay Janet. Kung maalala niyo po, yung si Nanay Janet na nagmalasakit po sa kanila dahil naawa po sa pamilya ni na Ate Mary Ann. Nagbigay ng konting uh, lupa na mapagtitirikan ng kanilang bahay dito sa lugar na to. Nagustuhan naman to ni na Ate Mary Ann kasi makakapagtanim-tanim sila. Ingat po, sobrang init mga katuwang. Hindi bumababa ng forty-two, kahapon forty-six ang heat index po dito sa aming lalawigan sa Camarines Norte. Kaya lagi tayong may bit-bit ng tubig para lagi tayong hydrated, no? Mahirap ng may stroke sa panahon ngayon. Mega love shoutout nga pala sa lahat ng ating katuwang abroad. Oh, andyan. Oh, saan kayo? Saan yung bahay niyo ginagawa? Ha? Oo, samahan mo ako, Toy.
Mabili po sana akong yelo.
Ah, mabili ka sana ng yelo. Ah, samahan mo muna ako papunta doon. <laughs> Malapit na?
Malapit na po yan.
Ah, malapit na. Ito si, ito si Mar, Marbel.
Margilbert.
Ah, Mar Gilbert, oo. Bali pangatlo to.
Tulo lang po kayo.
Sulo lang to eh. Mal- Malayo-layo pala to, ano?
Nakita niyo po yung kapatid ko rin.
Malayo-layo pala tong lugar na ito.
<clears throat> Iniwan natin yung motor natin doon sa labasan. Siguro naman walang makikialam doon mga katuwang. Bili tayo ng merienda nila, tinapay.
Hindi po, pwede man po dito may lawag ang ano.
Ha?
Pwede man po dito may lawag ang
Hirap, layo din pala to. Bilis lumakad ng bata. Dandahan lang. <laughs> Baka maligaw tayo. Mega love shout out sa lahat ng ating katuwang abroad. Especially po sina Ma'am Sabet, Ma'am Sabet Red of uh, U S A, Ma'am uh, Fe of uh, uh, Canada, and uh, uh, si Ma'am Christina of U S A. Sila yung katuwang natin. Sana malayo nga to ah. Pumapasok dito sa gubat. Gubat pala to. Yung kasing bahay na aalisan nila, may lilipat na raw. Kasi yung lupa na tinit- tinitira nila, nabenta na. Kaya pinipilit nilang uh, maipagawa na dito yung bahay kubo para makalipat na sila dito. Ayan. O yun. Ay, ito na. Ito. Ito yung mga materyales, oh. Titibay ito. Titibay. O, nagluluto sila dito. Ayan. Hello! Bless! Uh, bless! Ito si... Si Lorena. <laughs> Ito si Diana. Hello, Diana. O, mabigay ka. Mamigay ka niyan ng tinapay niyo, ha? Merienda niyo. Hello! Laki! Totoy, laki. Oy, very good. Oh, ito na.
Malaking tinapay,
Malaki-laki rin to. Ito na yung kabahayan. Maglalagay sila dito ng parang balkon nila. Maganda nga itong lugar na to. Solo nila. Kapag tanim-tanim sila dito. Ayan. Ayan yung uh, kung tagurian po natin dito sa Bicol, sa Camarines Norte, tawag din sa bundok na yan, bundok ng Susong Dalaga. Andito sila sa paanan ng bundok ng Susong Dalaga. Kumusta kayo?
Oh, tawa si Bunso. Bless, Bunso.
Daw ikaw bless. Paano ang bless? Dali.
Bless.
Ay.
Oh.
<laughs> Hmm?
<laughs> O, dito kayo nagsilong-silong.
Iyo po.
Maganda pala talagang lugar na to, ano?
Opo. Yan pong baba na yan ang tataniman po namin.
Diyan sa baba.
Yung isa lang. Hindi na maubuksan mo dun.
Mm-mm, ganda. Mm. Asan yung dalawang binata?
Nasa labas po.
Ah, nasa labas. Layo din pala nito, Ate Mary Ann.
Pero okay na po dito.
Ha?
Okay na po dito.
Okay na, di ba?
Tahimik.
Gusto mo ganitong mga lugar kasi sabi mo nga, iiwas sa mga chika-chika.
Ano po. Saka ano po, mas maganda po dito at matututok po kami pagtatanim.
Kaya nga, yan yung palagi mong inuulit-ulit sa akin.
Ma'am.
Gusto mo yung lugar na nasa bulubundukin kayo para makapagtanim-tanim.
Opo. Tahimik. Opo.
Ano?
Tahimik po pati dito.
Tahimik. Ayaw mo dun sa poblasyon kasi sabi mo nga, eh, mahilig sa chika-chika, no?
Magulo. Aka. Opo, magulo doon.
Daming marites.
Mahulog, baby.
Bago mo tinapay?
Hmm.
Aga! Bakit mo?
Oh, <laughs> ang lalaki na.
Pinaano ko na nga po yan, oh.
Gusto mo yung tinapay na yan?
Apo.
Ah.
Oh, ang buhok mo, oh. Naligo na nga po yan dyan.
<laughs> Saan, saan?
Dyan po sa balon dyan.
Ah, may ilog dyan sa baba.
Balon po.
Balon.
Opo.
Eh, saan ang ilog dito na maglalaba-laba kayo?
Doon pa po.
Ah, malayo.
Medyo malayo po.
Ah, okay.
Mabaon po. Ay.
Ganda tong lugar na to, mga katuwang.
Dito, baby.
So, ang gagawin nyo ngayon maghapon, tulong-tulong kayo.
Opo. Nagpaparapahinga lang po at mainit.
Mm-mm. Titibay itong mga materialis na to, mga katuwang. Yan yung mga kahoy ng bundok talaga. Matitibay po yan. Ayan. Oo, ganda.
Maraming salamat po at nakapunta kayo dito kahit sobra po bagang init.
Ay, oo, ingat kayo ha.
Opo.
Ingat-ingat kayo kasi yung yung heat index natin talagang hindi bumababa sa forty.
Kaya nga po.
Pinakamababa, forty-two, no?
Tutuyo na nga lang po yung pamunas.
Tama, tama. Lagi kayo, mag- may dala kayong tubig?
Meron po.
Oo, huwag kayong makalimot, magdala ng tubig. Especially sa mga bata, no? Sa inyo, lalo na.
No.
Tatrabaho kayo.
Doon kayo. Hmm.
Bakit na nila kami?
Sobra.
Busog na ako.
Dito na rin kayo magluluto.
Opo.
Aray ko.
Dito na po maluto para po mamaya na ang uwi.
Mabilis tayo maggamit.
Mayang hapon.
Opo. Ang init po kaya kung isasabak ang mga bata sa pag-uwi.
Ay, oo, grabe.
Yayakag na nga po yan maligo.
Mm, kasi mainit, sobrang init.
Dito na lang tutot ko.
Kanina nga, pagpunta ko rito, parang mauupusan na ako ng hininga. Sa sobrang init.
Mainit po, sobra.
Hmm. Hmm.
Nasira yung latag uto na nabutas na.
Ayan, may tinapay oh.
Opo.
Hmm.
Eh.
Dinamihan ko para maghapon yung merienda.
<laughs> Opo.
May ulam kayo dito. Ay, daming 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 ulam dito sa bundok, no?
Wala ang mm, naiwan ko po yung mga bata ko nasaan na.
Yung mga gulay dito sa bundok. Pag nasa bundok ka nga, masipag ka lang, di ka mawawala ng pangulam dito.
Opo.
Kailangan lang yung pansahog-sahog, ano?
Opo.
May panggata.
Kuha
Kahit hindi naman sa iyo ang nyugan na yan, may mga hulog naman <laughs> dyan.
Ayo po, meron man.
Ah, di ba?
Dalawang, ang dalawang piraso.
Ha?
Mga dalawang piraso po, ayos lang.
Oo.
Diyan na ikaw, baby.
Nakuha ng Mangi na lang po ng langka doon kay Janet.
Ano? Langka. Ah, oo nga.
Maraming bunga langka doon.
Okay. Oh.
Dito kuya yung ano, ito na yung kabahayan, kuya. Ito na yung kabahayan niya. Tapos dito yung balkon niya.
Opo.
Balkon dito ano? Saan yung kusina? Doon sa likod.
Ito.
Ah, dito. Oh, ganda. Preskong presko dito sa lugar niyong ito.
Ayan kasi. Lagyan pa dito mga tatlong haligi.
Oo, preskong presko to. Dito kayo sa paanan ng bundok ng Susong Dalaga, no?
Kitang.
Kumusta pakiramdam nyo? Di na kayo naatake ng sakit nyo?
Hmm, hindi man po nakukuha, kaya lang binabaliwala ko lang.
Pinabaliwala mo na lang para sa pamilya, no? Ano sabi mo?
Hindi po naayos yung pagkamanhid ng pako, binabaliwala ko na lang para sa trabaho, para sa pamilya.
Sa, sa pamilya, no? Sa mga anak mo na walang ibang inaasahan, syempre. Kundi ikaw lang, di ba? Kayong mag-asawa.
Kaya po.
Pakasipag nyo naman magtatanim. So, ang plano nyo magtanim dito.
Kaya po, tataniman namin kalabasa.
Malawak tong taniman nyo, ano?
Pantayan man po yung baba na yun.
Mm-hmm.
Tataniman namin mga gulayin.
Gulayin. Pagka maraming pananim, bibihira nagugutom dyan.
Kaya,
Pagka masipag ka lang dito sa lugar na to, imposibleng magutom ka dito eh, no?
ay, tamad na lang magugutom dito.
Tamad na lang ang magugutom, tama ka.
Bigas na lang bibilhin.
Mm, siyempre, para makabili ka ng bigas, bebenta mo yung mga pananim mo.
Lalo namimili sila ng panindang gulay, hindi.
Mm. Benta mo na yung sayo.
Kaya po, hindi na mabili, natinda na lang sila.
Tama. Diyos na oh. Magluluto na kayo?
Iyo po.
Tanghalian.
At ang mga bata, tigil ang...
Oh, dinamihan ko na yung tinapay para <laughs> hanggang kako mamaya abang kayo eh nandito gumagawa. Hindi magutom yung mga anak nyo.
Opo.
Man ang mga
Dito, ito yung lutuan nyo.
Opo.
Okay, baka maputol yung ano, yung kahoy.
papalitan ko. Yung bata lang nag
Oo, <laughs> dapat yung bato, di ba?
Nagkarapi po kaya sila.
Ha? Ah, nagkape.
Nagkarapi po. Nag Dito na po kaya kami nagkape.
Nagluto dito.
Maaga po kami dito at ang init po kaya.
Tama, tama. Mm, maaga kayo dito. Kasi yung maglalakad pa kayo, medyo may distansya rin ito.
Pero okay din lang po. Parang parehas lang po doon sa una po namin tinirhan.
Saan yun?
Sa Paracale po.
Ah, doon sa Kabura ng Ginto.
Opo.
Mas, eh, malap, mas okay ito kaysa doon.
Opo. Wala pong magbabawal magtanim.
Ah, bakit bawal doon?
Doon po kasi puro gintuan po doon.
Ah, bawal magtanim kasi nga anytime kakaburin.
Opo. Opo.
Ano?
Diyan man po sa inieryahan po namin, binenta na po yan.
O, balita ko nga, sabi ni Ate Janet yata, nabenta na yung lupa na yun kaya pupursigihin na talaga kayo nung bagong nakabili na paalisin doon.
Binenta na po yan. Opo. Incheck. In
So, anytime talagang pupursigihin na kayong paalisin doon.
Opo, at mapunta po dyan bukas.
Ah, pupunta na dyan.
Opo, titingnan na po yung area.
O, eh, di maglalagay na silang caretaker doon. Paaring doon ay titira sa tinutuluyan yung bahay.
Tatanggalin po namin yon.
Alin?
Yung pong bahay na yun.
Bakit sa inyo ba yun?
Sa amin po yun.
Ah, sa inyo yun.
Yung mga ano po nung binili po namin.
Yung mga materialis doon pwedeng magamit dito.
Opo.
Oy, very good. Para pandagdag natin dito, ano?
Opo. Yung mga bubong po nun, sa amin po yun.
Oo, pwede yun, pwede. Mm-mm, very good.
Nasa isang taon pa lang po yun.
O, ganun ba?
Di namin po iniiwanan dun. Sinama po nila yung sa listahan.
Oo.
Babayadan po namin. Kahit, kahit po yung mga chininso pong kukulamber dun, sa amin po yun.
Very good. Sa inyo pa yun. Oo, tama, magagamit dito.
Yung pong mga,
Pero alam mo, kumpara sa coco lumber, mas matibay itong mga ito.
yan po, opo.
Mga kahoy na yan, kahoy bundok na yan. Mas matibay. Nakakatuwang.
Gagamitin po namin yung paggawa po ng kubo dun.
Mausok. Mm-mm.
Sige, tama pa.
Mm.
Maliliit ang lagay niyo.
<laughs> Ay,
Wala kayong bato.
Walang bato. Okay na yan, basta matibay yung haligi. Nung pap, uh, lalambitin dyan yung mabigat na kaldero, baka mama, <laughs> ma, ano tawag doon, maputol.
si Bibi oh.
Pag nagsasaing kayo, Ate Marian, ilang kilo?
Minsan po, pag kumpleto po kami, dalawang kilo po.
Oh, <laughs> talaga.
Opo. Malalakas pong kumain yung mga yan.
Siyem- lalo na yung mga lalaki, siyempre katrabaho.
Opo.
Itong asawa mo, tsaka yung dalawang binatilyo.
Ito nga, ito nga po, saglit lang ito.
Ha?
Ito pong dala namin, isang saingan lang po ito.
Saglit lang yan.
Opo.
Okay lang yan, malakas kumain. Basta't may trabaho.
Opo.
Ah, di ba?
Maharakot sila ng kahoy po doon na tira ay.
Ha?
Mahakot po.
Maghahakot ng mga materialis pa.
Opo. Yung nandun po sa labasan.
<laughs> Enjoy sa pagkain ng tinapay to si <laughs> si, si Laki.
Masarap yan, Diana.
Apa.
<laughs> Oh, dito ka natitira sa bundok. Payag ka dito?
Hindi pa.
Hindi mo.
<laughs> Ayaw. Bakit, ba't ayaw mo dito? Ha? Bakit ayaw mo dito sa bundok? Ha?
Tayo. Bakit ayaw mo dito?
Ba't ayaw mo dito, Diana?
Wala kaya dito, andyan lang ang marisik-risik ko.
Oo, ba't ayaw mo dito? Ha?
Walang kalsada po.
Ano, ano?
Wala pong kalsada.
Wala, <laughs> wala daw kalsada rito. O, kasi bundok ito, ano?
Apa.
Wala ka dito makikitang auto. Wala ka dito makikitang sasakyan, ano?
Ito na! Dito rin dito, tinapay na, itinapon na.
Tinapay
Kasi nga bundok. <laughs> Ayaw daw niya rito, Ate Marian. Paano ba yan?
Dito tayo, tahimik.
Ha?
Tahimik po dito.
Oo nga.
Ma!
Ma, inapakan mo na! Asain?
Kami lang po dito ng aswang. Ayaw ko po.
Ano, ano?
Ayaw ko po baka milan aswang.
Ayaw mo dito.
Ang ulamin natin, ito.
Kasi baka may ano? Baka may ano?
Ito. Aswang.
May aswang.
<laughs> Wala ditong aswang.
Ayaw daw niya rito, baka may aswang.
Paggabi lang.
Paggabi lang. Paggabi may aswang.
Oo po.
Takot ka sa aswang.
Apo.
Doon nga, may aswang sa tinitirhan natin.
Oo. Bakit yung bang sa kaburan hindi masyadong bundok na tulad nito?
Marami pong tao doon.
Ah, kaya sanay siya.
Opo, sa po doon.
Oo.
Magkakalapit lang po kasi ang bahay.
Oo. Kaya ayaw niya rito kasi walang bahay. Puro nga naman kakahuyan.
Opo. Pero ano man po, ma tayo din po ng bahay dito sila Ate Janet.
Ah, dito.
Opo, kasi matanim po kami dito ay.
Kasi magtatanim-tanim sila din dito din.
Opo.
Okay.
Sugtin sa tinapay. Nabusog ko pala sa tinapay.
Hala, ayaw ni Diana rito.
Isa-isa.
Wala man po siya magagawa.
<laughs>
Gusto mo doon ka na lang sa kabilang bahay natin.
Oo.
Doon ka.
<laughs>
Oh.
Pangit dun.
Pa Ang dami reklamo nitong bata.
Pangit. Pa, pangit daw. Daming reklamo ni Diana. Hayaan mo na, babae naman.
Ay, alam ko na. Magawa tayo ng bahay na may gulong. O ikaw doon solo.
Kung saan may pistahan, dun tayo.
Oh, ano, gusto mo doon? Ha?
Tiyak dapat.
Truck na.
Tara. Ano sabi mo? Ano, ito, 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 ano sabi mo, Toy?
Truck daw po.
Kung saan po may pistahan.
Bahay na ano?
Ay, bahay po may gulong.
Bakit?
Kung saan daw po may pistahan dun.
Ah, bahay daw na. Ang gusto naman ito, bahay na may gulong para kung saan may piyestahan, nandun kayo. Okay din naman itong batang ito, ha. Practical sa buhay. Oo, practical sa buhay naman.
O, para nga naman po, hindi naman problema pagkain.
Libre kain.
Libre kain na.
Oo, yung bahay na may gulong, pag may pistahan, nandoon siya.
<laughs>
Practical, mautak. <laughs> Diskarte itong anak mong ito.
Bahay ng
Oo.
Hindi na maluto.
may gulong ka.
Oo, di na magluluto.
Ah.
Ampla.
Mama,
Saan yung manika mo?
Andun po ta bahay.
Oh.
Baka nakawin.
Oh, baka,
Baka nakawin.
baka nakawin yung manika mo.
di, di ko po pinadala kasi po hindi niya naman po nabibitbit.
Tubo mo daw ito.
Malaki yun eh, malaki.
Opo. Tapos yung Barbie niya, di niya man din kaya magkabiritbit.
Mm. Mm.
Sabi ko, iwanan mo na muna dyan, paglipat na lang natin.
Tama. Mm-mm.
Nung nakaraan pong Biyernes, dala po niya.
Dito.
Opo. Eh, ang dinala niya po yung ngayon, yung mga coloring books po baga.
Okay. Mm-mm. Ay, oo nga.
Andyan.
Para habang nan nandito kayo. Nag...
Sige pong kulay.
Oo, yung coloring book.
Opo.
Mm-mm.
Hmm. Ano nakapainom ng inom, basa na ang damit mo.
Ito si ano, si...
Na, pati nakahubad na.
Ito si ano, damit ka, magdamit ka, magdamit.
Ang damit ikaw. Asan yung...
Lorenz, pinahiram ka ni Diana ng Barbie?
Ah.
Hindi po.
Hindi ka pinahiram?
Hindi.
Mama.
Diana, hindi mo pinahiram?
Pinapailam ko po yan.
Pinapahiram, pinapahiram ka naman daw baga, Lawrence.
Papahiram ka daw?
Mama.
Ah.
Pinapahiram ka naman daw.
Mama daw.
Lapit na naman baga pa. Pinahiram ka daw baga?
Mm-hmm.
Naghiram ka? Hindi.
Mama.
Hindi.
Pinapailam.
Kakatawa naman tong pamilyang ito mga katuwang kahit eh, naghihirap sila.
Pa.
Nakita masasaya silang pamilya, nagtutulungan sila. Kaya maraming uh, netizens ang natutuwa rito mga katuwang sa pamilyang ito.
Ano nangyari?
Itong asawa ni Ate Marian kahit may sakit, nagpupumilit magtrabaho, gumagawa, nag-uuling, laging nasa bundok para may pambigas sila.
Hmm.
Mama, mama.
Hmm.
Mama, mami.
Hmm. Hmm.
Mama, mami.
Lapit ito, dali lang ito matapos.
Hmm. Hmm.
Bahay nilang ito.
Happy.
At least hindi na sila paalisin dito sa lugar na ito, makakapagtanim-tanim pa sila.
Hmm.
At least dito, Ate Mary Ann, di na kayo paalisin dito.
Hindi na po. Nakausap na po, nakausap na po namin yung may-ari nito.
Makakapagtanim-tanim pa kayo.
Kilala na po namin.
Okay sa kanya. Okay sa kanya.
Opo, basta po ang ano lang po niya, matanim po kami ng nyog.
Ah, okay. Kasi walang, walang nyug eh, ano?
Pakikisama po.
Kulang, kukunti.
Meron po siya, doon na po siya sa parte niya.
Oo.
Pero po ito, di, di na po niya na ano, inubod po kasi.
Kaya nga. Mm-mm. Mm-mm. Okay.
Usang ulam.
Nasa Panganiban po kasi ang may-ari nito.
Ulam natin.
Ah, okay. Pabor yun para sa kanya, siyempre. May magbabantay dito sa lupa niya.
Tsaka ano po kaya dito ang style ay sa kayo na.
So dito pala, parang uh, caretaker sina Ate Janet.
Opo.
Ano, ano, ano?
Parang ano, opo.
Caretaker sila.
Yan ko kan tubig.
Okay.
Dito po kasi pag wala pong bantay ang area mo, may tendency pong pasukin ng iba.
Oo, talaga.
Kaya dapat po kaya binabantayan po. Tulad po dun sa
Mm.
Tubig.
inalsan, aalsan po namin, palibasa po, ang nagmamay-ari daw po nun, apat.
Kaunti na. Wala na dun.
Mm, apat.
Kaya po, hindi po na maintindihan kung sino po ang pinaka-mayor pong nagmamay-ari.
Pina kung sino ang uh, magiging amo nyo.
Opo. Eh ngayon po, palima po yung nagkakamkam.
Mm. Kaya magulo, ano? Kaya magulo. Mm.
Painumin mo daw, oh.
Wala na.
Painom, painom.
Hmm, sumisyon na nga. Gantong oras kaya naliligo na sa ilog.
Hmm.
Ayaw, ayaw.
Pahinga ka muna. Mainit, sobra. Mamaya na siguro kapag ka, ano, naglilim na ng konti. Anong oras na ba? Ayun, alas diyes. Kainitan.
Sagsagi ng init.
Mm-mm.
Yan.
Lalo kay kuya sa asawa mo, di pwede sa kanya yung sobrang init at may sakit, high blood pa.
High blood po yan. Kaya bawal po dyan ang magtubig ng
Kaya nga, ingat-ingat kayo.
ay, ay. Nakain na si Totoy. Eh. Wala man tayong ulam. Nakain na.
One time lang ka.
Abay lang.
Sabi nito ni ano, wala daw kayong ulam. <laughs> Nag-aalala yung bata, wala daw kayong ulam.
Pong ulam.
Ay, pangkata na.
Kasi si pagpunta po na.
Oh, oh may, may panggata na.
Si pagpunta.
Saan ka kukuha ng langka, kuya?
Yan po kay Ate Jen.
Malapit lang, malapit.
Yan po sa harong ni Ate Jen.
Uy, baka tamaan ka ng martil. Tamaan ng martil yung ulo ng papa mo.
Hindi. Ayan na na. Ito, pag sinumpo.
Bili kayo ng ano, pangsahig nyo. Ate Mary Ann, dyan mo to. Pangsahog nyo sa ulam nyo, ha?
Apo.
Ay, nabili kami, mama.
Mm-mm.
Salamat po.
Oo.
Ay.
Namumroblema ito si, ano, wala daw kayong pang-ulam.
<laughs> Di po kaya kami nakagulay kanina.
Tama yung plano ni, ano, ni kuya, asawa mo.
Opo.
Maglangka, bangutan ang tawag doon, sahog ng sardinas, di ba masarap yun?
Opo.
Kaya tinapa, ano?
Opo.
Ano, ano? Ano sabi mo, Diana?
Makamot-kamot yan.
<laughs> Ano, ano?
Langkaan. Langkaan na naman, Papa.
Sino, sino?
<laughs> Yan po.
Si Diana? Ang madalas nagrereklamo sa ulam?
Ayaw niya po, mahina po yan kumain paggata. Di po siya natutunawan.
Ah.
Kaya di ko po masyado yung pinakakakan.
Eh, ano yung, ano yung paborito niya?
Mahina po ang pantunaw niya. Pigbabakalan ko na lang po yan yung panira niya. Nang si Easy, iya, ano niya.
Binibilhan mo na lang ng pang-ulam niya.
Opo. At bawal po talaga. Pag po yan na anuhan ng hindi natutunawan, nagsusuka-suka po yan.
Ah, ganun. Pag hindi natutunawan.
Kahit po mga yung mga dahon-dahon po, bawal sa kanya.
Sabi ng napacheck up mo na yan.
Dahil pa po, wala pa man pong ano.
Okay. So, nag, nagsusuka siya pag hindi natutunawan na tum- tumitigas ang tiyan.
Opo, namumutla po pati yan. Opo, nalaki pong malaking malaki. Kaya ayoko po yan pakakainin talaga ng mga gata.
Ah, ganun ba?
Kaya po bawal dyan ang gata.
Mm.
Sinabi man po pati yan sa center.
Mm.
Mahina
Alis na ako, Ate Diana. Ate, Ate Diana, naalala ko may binablog kasi akong Ate Diana.
<laughs>
Diana, alis na ako.
Hmm.
Ingat ka dito.
Ano?
Ha? Anong sasabihin mo?
Salamat po.
Wala. Ano yan? Gutom na yata.
Hindi po. Ay, naiinitan po.
Mamaya mag...
Ha?
Pumunta ka po dito.
Ano, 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 ano?
Salamat.
Ha?
Salamat po.
<laughs> Oh, sige, sige.
Nabubulol kaya.
Alis na ako ha. O, bye-bye na, bye-bye.
Opo. Bye-bye daw, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Ay, nakatawa na si... <laughs> Katawa na si Bunso.
Ay, ay, nagbababay.
O, bye-bye. Yung tinapay nyo, baka kainin no.
Nag usap na po kayo ni Ate Janet po?
Oo, nakausap ko doon sa labasan.
Yung po sa parehistro po.
Oo. Alala ko nga pala, Ate Diana. Ah, ito si Diana, Diana Fe. Oh.
Parang si Diana.
<laughs> Okay ba sa'yo, Diana Fe?
Okay lang po yan sa akin.
Oo, oh, oh.
Wala pong problema yan.
Mega love shout out kay uh, kay uh, Ma'am Fe.
Hi ka kay Ma'am P. Hi ka kay Ma'am P.
Ayan. Eh. Oo.
Hi ka kay Ma'am P.
Junior.
Oh, hi!
Ay, dali, hi Ma'am P.
Hi ka, hi. Hi.
Dali na. <laughs> Kaya na.
<laughs> Kay Ninang Fe.
<laughs> Sige po, ingat po.
Alis na ako, ha? Ingat kayo, ingat, ingat din kayo, ingat din kayo. Sobrang init, ha?
Opo. Opo.
Oh.
Ano mga ito ng Julius? Duman ako ba dyan?
Tayo.
Ingat po. Bye po.
Tara na.
Yan sa pagtingin ka.
Tayo, balik na tayo mga katuwang. Sobrang init, sobrang init ng panahon.